May isang pari nga ba ang nawala sa misteryosong kwarto sa simbahan na to sa Pampanga? Mga kaibigan, ito ay ang Santiago Apostol Parish Church na mas kilala sa pangalang Betis Church. Ito ay matatagpuan sa distrito ng Guagua sa Pampanga at ayon sa mga lumang kwento ng mga lokal doon ay may isang misteryosong kwarto daw sa likod ng altar na hindi alam at hindi napupuntahan ng mga tao. Kaya lang isang araw ay may isang pari ang bumisita dun sa simbahan at aksidenteng natagpuan yung pinaniniwalaang misteryosong kwarto at nung ito ay kanyang pasukan ay hindi na muli itong nakalabas at nakita. Hindi na pangalanan yung pari at wala ring ebidensya patungkol sa tinatawag na secret door sa likod ng altar, pero ayon sa aking pagsasaliksik ay nagsimula raw umusbong ang kwentong to noong taong 1908 nang masunog yung gusali na dahilan upang mawala ang lahat ng baptismal records at historical documents ng simbahan na siyang bumuo ng iba't ibang palaisipan sa mga tao. Sa mga kaibigan natin dyan na taga Pampanga, ay may alam ka bang impormasyon patungkol dito?